Ano?
Wow, nasan tayo? Nasa challenge ba tayo? Buksan na natin ang safe!
Wow!
Bubuksan ko ang akin. Suwerte ko. Oh, Diyos ko! Isang malaking tatsulok ng matamis, masarap na yelo. Kakainin ko na sila ngayon. Napakagandang lasa.
Oy!
Kakainin ko silang lahat.
Hmm. At may naisip ako. Kukunin ko ito.
Hindi! Akin ito.
Oh, sige. Paano naman ikaw? Buksan mo sa'yo.
Sige! Pero ano ito? Oh! Isang farm ng langgam! Kailangan natin itong tingnang mabuti. Oh, ang dumi naman. Ang daming langgam at pabalik-balik sila. May hinahanap yata. Sana hindi nila ako kainin.
Nakakatawa ka, pero kailangan mong kainin ang mga iyon. Sige na, simulan mo.
Ay, hindi.
Bon appetit! Sige na.
Hindi ito ang plano ko para sa oras ko. Oh, handa na ako. Ipinapasok ko ang daliri ko dito. Oh, hindi. Kailangan kong kainin ito. Ugh, hindi ko kaya. Lasa itong lemon na may ketchup. Hindi ko kakainin yan. Ngayon, ikaw naman.
Oh, sige. Paano naman ako? Isang kamanghamanghang super baril. Wow! Ano kaya ang magagawa nito? Pumuputok ako.
Ano? Ah, ano ito? Lumiliit ba ito? Bakit mo ito ginawa sa akin? Maliit na mata.
Ah, uh, susubukan ko ulit. Oops! Pero ngayon, magiging maliit ka.
Nakakatawa ka at ang liit mo. Ilabas mo ako rito. At mag-ingat ka. Ayokong maging bata. Oh, kailangan kong tumingin-tingin. Hmm, oh, astig. Ngayon ang laki ng mga mata ko. Isang buong bundok ng malalaking matatamis na mata. Yan ang naiintindihan ko. Kakainin ko sila habang buhay. Ang sarap nila. Wow! Ang ganda niyan. Sakto lang. Ah, ano ito? Oh, hindi. Ang mga maliliit na langgam na iyon. Kinukuha nila ang yelo ko. Oh, kinuha nila ang lahat para sa kanila. Paano nila nagawa iyon? Oh, salamat mga langgam ko. Talagang masarap ang mga mata. Oh, nakakainis naman. Saan nila dinadala iyon? Oh, ibalik ninyo ang huli kong mata. Kukunin ko ito mula sa inyo. Oh, ang dami ninyo. Ang hirap. Oh, oh, ang mata ko. Hmm.
Ano pa ang dapat kong bawasan? Ah, siguro baguhin ang setting?
Ano?
Oops! Anong sorpresa ito? Aba, mukhang gagana ito pabalik-balik.
Ikaw ang una. O baka ikaw. Sige, bubuksan ko ito. Oh, oh, nakakuha ako ng isang supot ng chichirya. Yan ang gusto ko. Talagang maganda. Kakainin ko ang paborito kong chichirya. Ah, sobrang luto. Talagang kakaiba. Ang gandang lasa.
Hmm, at gusto ko rin ng chichirya. Pang-aakitin kita ngayon. Tingnan mo kung gaano ako kaganda. Um, bigyan mo ako ng ilang chichirya.
Oh, syempre. Heto, kainin mo lahat ng chips ko. Lahat para sa'yo.
Mas mabuti yan! Ang sarap!
Gusto ko rin ng chichirya. Gagawin ko rin ito. Um, tingnan mo kung gaano ako kaganda. Bigyan mo rin ako ng chichirya.
Ano? Huwag kang magbiro. Ano ang problema sa kanya?
Um, so, ano ang meron ako? Isang kamangha-manghang mahiwagang bote. Siguro may likido doon. Hmm? Ang sarap? Ang tamis! Oo, masarap. Pero wala namang nangyari. Oh, ano ito? Nagsisimula akong magningning. Prinsesa ba ako? Maganda ako. Oh, anong ganda? Ngayon, may makukuha kayo sa akin. Hoy, hinihingi ko ang inyong atensyon.
Ano?
Hoy, tingnan mo kung gaano ako kaganda ngayon. Oh, hinahalikan kita at bibigyan mo ako ng chips.
Oh, oo, talagang in love ako sa'yo. Ang ganda-ganda mo. Ah, tumingin sa iba. Oo, ibigay mo sa akin ang aking mga chips. Sila ay para sa'yo.
Siyempre, siyempre, tinatanggap ko ang regalong ito. At ito ay para sa iyo. Oh, sayang, hindi ito nagtagumpay.
Kailangan kong tingnan kung ano ang meron ako. Sige. Ano? Daga ba ito? Oh, iligtas mo ako. Nakakadiri ito. Kakainin na ako nito.
Oh, lumapit ka sa akin. Ah, ah, ano yan sa ulo ko?
Jill, huwag mo na iyang gawin.
Hindi ko sinasadya!
Kunin mo ang mabangong chips na ito.
oh, Oo, siyempre. Oh, hindi! Anong bangungot ito? Anong ginagawa niya dito? Isang kakilakilabot na gabi ito. Oh, natatakot ako. Sobrang takot na takot ako.
Mm-hmm.
Oh, ituloy natin ang ating mga halik.
Oo, oh, baka hindi.
Oh, hindi. Oh, oh, tama nga. Bumalik ako sa aking sarili.
Kaya, sino ang unang sasabak? Hindi, hindi, mga babae. Ako muna. Kaya, ano ang nakuha ko? Wow! Isang magandang Twix bar. Napakaganda. Napakasarap nito. Tatanggalin ko ang balot at kakainin ko itong magandang candy. Mahilig ako sa matatamis.
Oh, pakibigyan mo ako ng isang piraso. Gusto ko talaga.
Hindi, hindi. Huwag mo nang asahan yan. Gagawin ko ito sa sarili ko. Oo, sobrang sarap. Ang tsokolate at caramel natutunaw sa Bibig. Isa itong kaligayahan. Tapos na lahat at inilaan ang iyong mga daliri.
Oh, anong asal iyan? Nagtataka ako kung ano ang meron ako. Bubuksan ko na. Ugh, bawang? Ano ang dapat kong gawin dito?
Kadiri.
Hindi, hindi ko gagawin iyon. Nagbabahagi ako. Oh, pakiusap. Mabait ako ngayon. Ngayon, kailangan ko talaga itong kainin mag-isa. Oh, ano ba itong nakakasuklam na gulo? Maganda ako. Amoy bawang na ba ako ngayon? Oh, hindi.
Ah, alisin mo yan dito!
Tapos ano? Kailangan ko ba itong kainin? Sige, titipunin ko ang lakas ko at tatapusin ko itong malaswang bawang. Siyempre, pakiramdam ko napakapangit, pero tapos na.
Oh, huwag mo lang kaming hingahan.
Oh, anong nangyayari sa akin? May mali sa kanya. Kukuha ako ng ilang sipit. Kailangan namin ito, malinaw naman.
Oh, hindi! Ito ay kakilakilabot. Nako, mahihimatay ako sa ganitong kakilakilabot na amoy. Oops! Grabe, ito ay kakilakilabot. Huwag mo nang ulitin iyon. Hindi ko kaya ang pangalawang atake ng bawang. Hindi nakakatuwa. Buksan mo.
At ako ay isang matalinong babae. Nakatulong ang sipit. Oh, wow! Ang singsing ng kapangyarihan. Ibig sabihin, ito'y mahika rin. Isusuot ko ito sa aking daliri at... Wow! Naging invisible ako!
Nasaan siya? Anong nangyayari? Nasaan si Annie? Saan siya pumunta? Wala akong nakikitang tao. Huh, kakaiba. Baka dito. Um, oh! Oh, nawala ang candy ko.
Ah, oh, wow!
Oo, oh, tingnan mo! Ang bawang mo! Lumilipad ito papunta sa'yo.
Ano? Ay naku! Ang sama! Hindi ko gustong kainin ito! Oh, muli? Ang sama ng pakiramdam ko.
Kailangan ko na talaga ng sipit ngayon.
Oo, oh, nagawa ko. Astig iyon. Masaya ako tungkol dyan. Pero nasan pa rin ang ating babae? Ano?
At hayaan mo akong maging una. Gusto kong malaman kung ano ang meron akong kawili-wili roon. Oh, wow! V R glasses. Hindi ko masasabing matamis sila, pero sobrang astig. Tingnan natin. Ang ganda ng larawan. Isusukat ko ito. Oh! Oh, wow! Ang ganda-ganda naman dito. Titingnan ko ang lahat.
Oh, ano ang nangyayari sa kanya? Hindi ko alam.
Ako rin.
Wow! Ang tamis ng mga mansanas na ito. Kokolektahin ko sila dito sa magandang taniman ng mansanas. Kakainin ko na sila ngayon. Wow! Ang sarap! Hinog at makatas ang mga mansanas. Ang dami nila.
Mga imahinaryong mansanas! Bubuksan ko ang akin! Oh, hindi! Nakakadiri! May nakuhang mga uod! Oh, ano ang gagawin ko sa kanila? Oh, nakakatakot sila! Oh, hindi ko kaya! Nakakadiri!
Kadiri. Er, hindi!
Hindi ako bayani ngayon, kaya tatanggihan ko at hindi ko ito kakainin. Pero may cool na ideya ako.
Talagang gusto kong kainin ng mansanas na ito. Oh, sobrang sarap! Parang maliit na... Teka, ano?
Uy, uh...
Oh, hindi, nakakadiriri. Masusuka ako. Hindi ito mansanas. Ugh!
Natadtaran ako ng mga bulate. Nakakuha ko nito para sa biro ko.
Sino ang gumawa nito? Puwersahin ka nila! Bubuksan ko ito! Ano yan? Tapos na ang hamon? Wow!
Isa, dalawa, tatlo, sandali lang, mga babae. Wow, may pizza ako dito.
Ako rin, pero frozen? Hindi yon. Wow, yan ba ang Golden Premium Pizza? Wow, mas gusto kong subukan ito ngayon. Um, ano ang nasa ibabaw nito? Mga shell? At parang ano yon? Hindi, salamat. Mas gusto kong alisin ang mga iyon. Blech!
Sa totoo lang, medyo mas mabuti ito sa ganitong paraan. O mga babae, paumanhin.
Sige, susubukan ko. Medyo kakaiba. Walang lasa ang ginto at ang keso ay sobrang mabaho. Oh, hmm. Subukan natin ang crust. Okay, ito ay, ito ay, talagang okay, oo, magaling. Well, ang natitira ay itatapon. Kakainin ko na lang ang mga mumo, gagawa ng sandwich mula sa mga ito, at kakainin, mmm, masarap iyon.
Tapos na ako.
Oh.
Ikaw na, mga babae.
Sige! Oo, paborito kong pepperoni yan. Wow! Ang stretchy na keso.
Ang sarap! Hindi ko kakainin ang crust para mas maraming palaman ang magkasya. Mmm, masarap. Mahilig ako sa pizza. Gusto ko ng lahat ng sabay-sabay. Ilalagay ko ito na parang sandwich.
At pataas ang crust.
Um, Annie, pwede ka namang magtanong. Well, ang aking apat na palapag na pizza ay naghihintay na sa akin ngayon. Wow, kasya ito kahit papaano. Well, iyon na yun.
Ikaw na, Chris.
Ang ladrilyo na ito, paano ko ito kakainin? Hindi. Um, magpakasawa kayo, mga babae? Oh, oh, mm. Sandali, kailangan ko ng chef.
Magaling! Gawin mo ang tungkol dito. Agad-agad, miss. Ang super grill ko ay painitin ito kagad.
Wow!
Ano sa palagay mo?
Oh, handa na ba ito?
Magaling. Subukan natin ito, ang pagkain mo para sa mahihirap. Hahatiin ko ito sa mga piraso. Hindi ko ito kakainin na parang taong unggoy.
Ah, uh, anong kasuklam-suklam? Bakit kayo tumatawa, mga babae? Kasuklam-suklam ito!
Tigil! Gusto kong ako ang mauna.
Wow.
Um, macaroni lang? Bakit hindi? Susubukan ko ito. Hmm, sa totoo lang, may kulang.
Hoy, bingo.
Tama, ketchup ang mag-aayos ng lahat. Paunti-unti pa, sabihin mo, Chris, wala kang naiintindihan. Ngayon, maglalagay pa ako sa tinidor ko. Oo, yan ang kailangan mo. Sobrang sarap. Gusto ko pa.
Ano ang tinitingnan mo? Buksan mo ang sa iyo.
Um, okay. Ano yan?
Ano sa tingin mo, Nancy?
Ano? Ano?
Ito ay isang ulam sa restaurant at may ilang noodles ako sa tasa. Um, anong ginagawa mo, Annie? Hindi ka karapat-dapat sa pasta na ito? Um, may naisip ako. Hoy, Annie, hayaan mong bayaran kita at magpalitan tayo ng pagkain. Hoy, grabe. Mhm, magaling na bate. Sa wakas, isang ulam na karapat-dapat sa akin.
Mukhang masaya ang lahat. Habang abala ang mga babae, sa tingin ko pwede kong kunin ang pera para sa sarili ko. Walang nakakita ng kahit ano.
Ngayon, magsisimula na ako?
Hindi! Ako ang gagawa!
Hindi na pa may Ay, sisimula na! N? A? N? Di ba nga ito?
Diyos.
Paano ito ginagawa? Oh, ibigay mo sa akin dito. Ipapakita ko sa'yo.
Buksan mo ang bag, ibuhos ito sa kumukulong tubig.
Pagkatapos, kailangan mong haluin ito at handa na ang kape. Voila!
Ano? Kape? Kape ba ito? Mukhang nakakadiri.
Mas masama pa ang lasa nito!
Tumigil kayo sa pagtawa, mga babae! Nakakadiri ang slime na yan! Bingo!
Isang ideya. Um, ano ang nandyan?
Ano?
Um, basta na lang ininom ko. Oh, nakakadiri.
Grabe! Ako na ang susunod! Starbucks na kape? Hooray! Hmm, ang sarap! Alisin ang takip!
Ang daming whipped cream doon. Bakit natapos agad? Sige na, Annie.
Okay. Wow, ito ay isang set. Oh, asukal. Mahilig ako sa asukal. Oy, oh, ang bibig ko. Mm, masarap. Oh, ang laki ng panyo para lang sa ilong ko. Nako, um, Annie, may nakasabit dyan.
Oh.
Oh, ang haba ng sipon.
Ay, hindi!
Hmm? Um, ano ito? Uh, uh, achu, anong kalokohan ito?
Mukhang kape ito.
Hmm, ang bango. Susubukan ko ito. Wow, ang galing ng kape. Iyan ang kailangan mo.
Anong pinagtatawanan mo? Ah, um, ang mga ngipin ko? Mabuti na lang may tubig para magmumog.
Mas mabuti ba yon? Hoy, mga babae, anong binubuksan?
Wow! Ang laki ng burger! Kakainin ko na ito ngayon.
Parang maliit na burger.
Mm-hmm. Sa wakas, iyan ang gusto ko. Oo, Nancy, pumili at mag-trail. Ano yang ingay? Honey, kakain ka na parang mabangis na hayop. Sayang naman!
Halika na, ang sarap talaga. Oh, oops.
Hindi. Ano ang nangyayari? Mas mabuti pang kumain ka.
Hindi naman mukhang burger. Ano kaya ang gawa nito? Isang ideya. Aayusin ng ketchup at mustard ang lahat.
Ah! Ngayon takpan ito ng tinapay at pwede mo na ito kainin.
Mm. Hindi masama. Ang mga sarsa ay makakapagligtas ng kahit anong putahe.
Hoy!
Sa tingin ko, mas naging masarap na nakakadiri ito.
Alam ko. Waiter, salamat. Ngayon, umalis ka na. Sige, well, hindi pwedeng kumain ng burger nang walang guwantes. Oo, halika sa mommy baby. Oo, yan ang naiintindihan ko. Tunay na pagkain.
At ang wakas na katahimikan, oh, tuwang-tuwa ang tiyan ko.
Ang baho!
Hmm? Ang sarap. Tatanggalin ko ang sarsa sa labi ko. Alisin ang guwantes. Oo, mga babae, naaawa ako sa inyo. Magugutom ba ako? Astig o isang donut na binili sa tindahan. Gustong gusto ko sila. Masarap. Tingnan natin, mga babae. Ito ay talagang kamangha-mangha.
Um, ano ang tinitingnan mo?
Ano? Ano? Oh, ganun lang. Oh, oh, isang ordinaryong donut. Hindi naman nakakatakot. Waiter, kailangan ko ng kubyertos ko. Hello? Mabuti. Puputulin ko ng maliit na piraso. Ayokong magmukhang baboy.
Maayos.
Sige.
Wow! Napakasarap nito! Wala akong pakialam sa asal. Gusto ko na itong kainin ngayon. Hmm, ang galing! Uh, um, pasensya na mga babae, pero ito ay isang kasiyahan.
Kahit anong sabihin mo, Chris, wow, isang gintong donut. Iyan ang kailangan mo. Oh, oh.
Mas masarap ito kaysa sa anumang natikman ko. Anong kamangha-manghang lasa? Ito ay tunay na kasiyahan.